Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa 365 Daily Devotion with Pastor Russell Ocampo. So, ang topic po natin for today, naglaho na nga ba ang katotohanan? At meron tayong concept ng truth. Truth is rooted in God Himself. He is the true God whose knowledge and words are without error, deception, or contradiction. John chapter 17, verse 17. Unlike the shifting standard of culture, His truth is absolutely and eternal. Jesus Christ embodies truth perfectly as the way, the truth, and the life. John 14, verse 6. Because God is true, His word is reliable, His promises are sure, and our faith is secure. At makikita natin ito sa Revelations chapter 12, verse 19, verse 9. And the great dragon was thrown down, that ancient serpent, who is called the devil and Satan, the deceiver of the whole world. He was thrown down to the earth, and his angels were thrown down with him. Sa Tagalog po, at tinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya'y tinapon sa lupa, at ang kanyang mga anghel din ay tinapon kasama niya. At ngayon po, share ko po yung mga natutunan ko sa naging topic natin for today. Simulan po natin sa teaching. First teaching, God defines truth. So yung Panginoon pala, ibinabahagi niya sa atin yung katotohanan tungkol sa katotohanan na kanyang katuruan. Sa second teaching, cultures redefine truth. So, dinidefine din pala ng kultura natin ngayon yung katotohanan. Sa third teaching natin, Jesus is the truth. So, ang totoong Diyos pala ay ang ating Panginoon lang. Siya lang yung nag-iisang Diyos sa buhay natin at si Jesus, totoo din siya. So, sa ating application, first application, turn away from the sweet lies of the world. So, kailangan din pala natin talikuran yung mga matatamis na kasalanan o yung mga gawa-gawang kasalanan dito sa mundo. So, sa second application, treasure the truth of Christ that set you free. So, kailangan natin na pangalagaan yung katotohanan na pinalaya tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang asang anak. Sa third application naman, tolerate differences and agree to disagree. So, Kailangan pala natin mag-tolerate between dun sa mga agree and disagree sa katotohanan tungkol sa Panginoon. So, kung alam mo mali yung pinanglalakad or kinakalat sa buong mundong balita, so hindi mo kailangan siyang patulan or kailangan mo siyang i-correct. So, sa ating discussion, why is it important not to promise God's truth? So, para sa akin, importante kasi na kasama mo yung Panginoon sa buhay mo. And syempre, siya yung bahala na magligtas sa buhay mo. So, sa ating alternative question, what will we learn from this devotion? So, natutunan ko sa devotion natin ngayon na kailangan natin i-define lahat ng truth na binigay sa atin ng Panginoon. Oh, so, how can you practically apply devotion? So, mai-apply ko sa sarili ko yung devotion natin ngayon sa pamamagitan na lahat ng bagay sa mundo, si Diyos ang may alam. So, lahat to is may katotohanan na siya ang isang Diyos. So, ayun lang po for today's discussion. Thank you for watching.